Ang pagsilang ni Stronger. Sa isang maliit na bayan na kung tawagin ay barangay Masigasig, ipinanganak si Stronger sa isang gabi ng buwan ng Marso. Ang kanyang ina, si Maricar, ay isang mabuting babae na puno ng pagmamahal. Gayunpaman, sa tuwing iniisip niya ang nalalapit na paglabas ni Ilang sa sinapupunan, mayroong bahid ng pangamba sa kanyang mga mata. Sa pagdating ng oras ng panganganak, naranasan ni Maricar ang isang komplikasyon na hindi inaasahan. Sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor at mga nurse, hindi nila nagawang iligtas ang buhay ni Maricar. Sa kanyang pagpanaw, iniwan niya si Ilang na wala pang nakikilalang ama. Subalit, sa kabila ng trahedya, may liwanag pa rin sa buhay ni Ilang dahil sa pagmamahal at pag-aalaga ng kanyang ina. Ang unang hakbang ni Ilang sa mundo ay puno ng lungkot at pag-asa. Ang pagdating niya ay hindi lamang nagdulot ng luha ng kalungkutan kundi nagdala rin ng isang bagong simula para sa kanya at sa mga taong naiwan niya.